So, hi guys! Good morning everyone! So, good morning! So guys, today, update na naman tayo sa ating itlog ng manok. <laughs> Update ko na naman kayo guys because yesterday it was 7. Yeah, 7 yun kahapon. Tapos update natin today kung nadagdagan ba niya. Kasi narinig ko siya kanina. Nagkakak na naman siya guys. So it means nangingitlog na siya or kakapangitlog. Tingnan natin guys. So update ko kayo. Check natin. To yesterday is 7. Tingnan natin kung naging 8 ba siya today. So thank you so much. We will see you later. Bye! Guys, check natin siya sa backyard, sa labas, no? Wala siya dito. Ah, andyan. Ayan siya guys. Oh. Ayan, kumakain. Kasi kanina guys, nung nagising ako, binigyan ko siya ng ano, binigyan ko siya ng mga gulay, yung vegetable, carrots, at saka yung ano, yung upo, ayan, yan ang pagkain niya. Tapos binigyan ko rin siya ng ano, <laughs> yung trail ng pagkain ng ibon. So ayan, binigyan ko siya. Kumakain din siya ano pala ng ganyan. Oh, so hindi lang pala yung lovebird ko ang pakakainin ko noon. So bigyan ko din siya. So check natin guys, kasi kanina ang ingay niya, nagkakakakak siya. So check natin kung nadagdagan ba yung itlog niya. Oh wow, nang dami. Oh wow, naging 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hala, wow. Nadagdagan talaga niya guys. Kasi kahapon is 7. Parang ito ang bago. Oh, ito nga kasi mainit. Mainit siya. So ayan, patuloy yung pagpamangitlog niya guys, no? Tingnan natin guys. Uy, wow. Thank you so much. Love, love na manok. <laughs> Ang bait niya guys. Namigay pa rin siya. Patuloy siyang nag-ano. Patuloy siyang nangitlog kahit wala siyang lalaki na kasama, ano. So, ayan, tingnan natin.